Ngayon pa lang ulit kami nag-umpisa.
Ah, bago lang ulit.
Bago ulit kami nakaraos na na marami na napagdaanan namin sa baka.
Hmm. Mhm.
Pero okay lang.
Mm.
Yun ay nasa nag-aalaga, huwag pabaya, huwag maglalasing.
Ah.
Lalaki ang baka.
Ah.
Hindi lagi ang nainom ang <laughs> may, may alaga.
Ah, ayun pala.
Joke lang yun, pero totoo lang yun.
Oo.
Miski pa nga, miski pa nga ibigay ko rin pera, bilangin mo.
Opo.
At talaga sisingkwenta ang dala ko.
<laughs> Pagka ano, bigyan rin, oh, yun, suman.
Talaga yung tracking lang po ang inaano ko sa'yo.
Ay, wala,
Opo.
Suman.
wala, wala talaga.
fifty-one.
fifty-one.
fifty ang tawad.
Oo.
fifty-one.
fifty ang gusto mo?
fifty-one.
Hindi, eh, talagang kaya ko yung singkwenta.
Hinahati ko na.
Ay, yun lang ang pera.
Kano ang dalawang yun? one forty-eight po. one forty-eight? Mm. Ay, malaki. Tatlong libo ho.
Tatlong libo ang diferensya.
Presyo ito. Tsaka ito, malalaki naman ang pagkabaka. one forty-eight binibigay. Eh, tabunan na isa. one forty-eight ito yung huli nila. one forty-eight binibigay, one forty-five ang tawad yan.
Palmas.
Tumabas isang araw mga talongs T V na tayo ngayon sa Lutucan ng Sariaya. Ngayon nga pala po ay uh, September five, unang Huwebes ng September. Eh. At tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga binibenta mga baka dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Sariaya, Quezon.
Bawasan mo na isang libo sa singkwenta tayo nakakain.
Ayan,
fifty ang tawad.
Totoo yun.
tatay, tatalo tatay. Sa hinihingi ko po sa inyong fifty-one five, meron po akong kaunti doon.
Totoo yun.
Opo.
Bawasan mo na isang libo. At ay rin naman kasama ko ay para pamerinda.
Dahil opo, eh, kaya, kaya po gusto ko
Oo, totoo, totoo yun. Kung hindi, ibibigay ay
fifty yan ang tawad ni Bossing.
hindi ibibigay ay kami eh, bali ka naman yata.
fifty na.
Baka may mas maganda pa.
Hmm.
Bawasan. Ano?
hindi ko na lang ang bawi.
Ano? Bawasan mo na isang libo, singkwenta.
Tatay, natatalo naman po. Eh, fifty-one nyo na lang ako ito.
Sa iba ka na lang bumawi.
Tatay, pagkaganito po naman panahon, tanggap naman po namin ang ano.
Oo. Ibigay.
Talaga lamang pong natatalo pa po eh. Kung, kung yan po nakita na, kung nakakata-, nakakatracking man lamang, ay palaman ko po sa inyo yan.
Ayan na.
Opo. Kami naman po hindi ito ang aming laban.
fifty na ang tawad, binibigay na fifty-one. isang libo na lang diferensya nila kuya.
Ay,
Kami
Oo.
naninik lang din eh.
Pinipilin, mabait ang baka.
Kabait, ano? Talaga mo bait, bilib ako sa bakang rin kabait.
sulong ng katawan ng baka.
Malapad pati rin ng gana rin.
Hmm.
Ina, diyan
Timbang ang itlog.
Hmm.
inilapat ko na po ang presyo sa inyo.
O sige, singkwenta.
Hmm.
Tatay Rick,
Kung hindi mo bibigay, ay talaga ako na. Wala na. Yung singkwenta talaga ang dala ko din. Miski pa kwentahin mo.
<laughs>
Oo man, maniwala ka sa akin. Yung singkwenta ang dala ko din.
Oh. Kapay talaga ng bakang ari. Sige, ano mo, oh.
tatay, sa pagbibigay ko po din sa inyo sa fifty-one, talagang
Ah, ah, ay wala na. Wala na talaga. Yung singkwenta ang dala ko din talaga, miski.
Kakaunti na ang diferensya, tatay. Arin may libre hatid na.
Oo. Ayo nga, ay, alam ko naman,
Mhm.
<laughs> Oo.
alam ko naman dito yung naghahatid. Ay pa, di ko singkwenta lang ang dala ko.
<laughs> Libre hatid
Mhm.
Oo, aba, ay alam naman ako mangutang.
na.
Akala nga ito, ito.
Ah, sige.
Ano, eh, manager ito eh. Man,
Mhm.
Oo, oo, ay,
ikaw rin ang definition.
tatay, talagang tatalo po din.
salamat na lang. Susunod na lang.
Mamaya kayo umalis.
Ay, si Kuya.
At aantayin natin.
Oo.
Mabibili kundi yan ang kaya ng pera. Ay alam mo ako, pipili ako ng malaki.
Oo.
Lalo na.
Oo.
Tatay, kunin niyo na po ng fifty-one na rin tatay. At kami i-deliver ko.
Ay wala na nga. Miski ibigay ko ang pera, kwentahin mo.
<laughs>
Kwentahin mo. Oh, wala na talaga ako dadagdag. Miski ibigay ko sa iyo pera, kwentahin mo talaga yun yun lang.
Kakausapin ko lang po ang aking manager. Kunin na lang po natin yung
Ala, wala na tutuloy. Wala na talaga.
i- itatracking ko lamang po.
Ay miski pa nga, miski pa nga ibigay ko ang pera, bilangin mo.
Opo.
At talaga sisikwit ang dala ko.
<laughs> Pagka anong bigyan rin, oh, yun, sumang.
Talaga yung tracking lang po ang iniaano ko sa'yo.
Ala, wala,
Opo.
Sumang.
wala na, wala talaga, wala na.
Kuya, ikaw
fifty mil singko po.
Sumang kape.
magkape ka, kuya.
Ayoko na kapag kape na. Aran na lang sumang.
Oh. Halika, tinawara. Magkano gumali tawad?
Kuya, oh, oh, mga ay, mga ay.
fifty, fifty-five, fifty thousand five
Utaw, yo!
fifty-one, kuya.
Ay, magkano gusto mo?
hundred na lang.
fifty-one, fifty ang tawad.
fifty-one.
Oo, fifty ang gusto mo.
fifty-one.
Hindi, eh, talagang kaya ko yung fifty.
Hinahati ko na.
Ay, yun lang ang pera ko. Ay,
Kahit doon nyo na po ibigay yung limang daan.
ay wala din mo. Ako ako, mangungutang ko. Ako'y mag-aalaga din, nangangalaga din ng baka.
Limang daan po.
Yung kabahagi ko, dinagdagan ko para ka magkasarili.
Totoo, no? Ilan isa libong diferensya?
Hmm, kunin mo na daw. Ayos na.
Ha?
Ayos na.
Eh, ihatid na natin.
Yan sila, bossing. Kasundo na.
Hatid nyo na. Wala pa naman diyan.
Ano?
Ito na po.
Baka biyahe pa siya.
Kasundo na sila, bossing. fifty na raw bibigay sa inyo sa tawad. Ayos na. Ito nabili na.
Ikakarga na natin.
Kakarga na po.
Di-deliver na daw ito.
Para kasabay nyo na baka.
Oo.
Wala akong dokumento.
Ayan o. Sige ta. Ito po ipapaiwi niyo po.
Ah, alaga, alaga ako.
Ah, kayo mismo mag-aalaga. Ah, kayo mag-aalaga. Ayan.
Alaga ako.
Pangalagay lang talaga at dumaliin.
Ako'y may alaga.
Aha.
Pinagbili ko.
Aha.
Babalik, binalik ko.
Ah, kumbaga parang hindi magalaw yung kapital.
Oo.
Binili niyo ng panibago.
Ano po sa inyo?
Oo, nagkasundo na sila doon sa kwenta.
Ano kuha niyo?
Bossing pala nakabili. Magkano po nakuha?
one fifty.
one fifty. Ito, ito pa isa. Ito. Ay, ito. one fifty daw itong dalawang ito. Ayan o. Papaiwi niyo?
Oo, oh, yung mag-uwi.
Ah, papaiwi pala ni Kuya ito. one fifty daw ito dalawa.
Wala si Boss J R.
Nabili na. Wala po eh.
Sakit daw yung kanya ano.
Ah. Ito ay one fifty dalawa. Pang tapain, pang dumaliin ang mga baka nabili.
Sa one thirty talaw, magkano talaga? Sa sixty-five ko, hindi ko nabili ka ng sixty-five eh. Eh, ito malapad ng binigyan natin.
one thirty ang tawad ni Bossing dito sa dalawa.
Sa salamat natin ito sa isang yan. Baka tayo magkapangabot. Para presyo mabalanse natin.
Oo. one thirty ang tawad ni Bossing dito sa dalawa. Gusto naman ni Kuya ihigitan.
Tuloy lang sama natin sa malapad na. Mahal po talaga bill dito eh. Ah. Mahal po talaga bill dito sa isang araw.
Hindi kaya. Bawasan mo. Busay, papalitan natin bagong talay.
O, bawas sa six, bawas sa sixty-five daw pala ang tawad dito.
Libre hatid na. Papalitan natin mga talay.
Para matayo eh, hindi lang malapad pa rin. Sabi ko kasi,
Libre hatid na kayo. Libre hatid na.
Talaga, hindi nababawasan sa
Sa lalapad mo munang baka, tignan
Bawas pala sa sixty-five ang tawad ng bibili. Gusto naman kuya higitan.
Mahaba, malapad.
Para pag ito babayan, kakain niya ng play, ito ba na lang
Oo. Pwede mo kasador, sa sakaw.
fifty lang daw ang tawad dito, boss.
Mabait, ano?
fifty lang daw.
fifty-three five. Aray, sir. Ito.
Hindi ko sanada. fifty lang daw ang kaya ni bossing dito sa bak.
Ibigay ko rin sa'yo, fifty-three five. Aray, may deliver na hanggang inyo. Papalitan ko na ng bagong tali. Padadala na kita ng panlagay sa ilong. Pag may naman lang. Saka magaling naman na rin din sa tatlo na ano sa iyo.
seventy ko na lang ito, papa-deliver ko na. Wala naman kayong gastos natin, hindi deliver na sa inyo. Oo, lalagyan na natin ang tali.
Bawas seventy ang tawad.
Ah, sabi ko seventy-three, may binawasan ko na agad ng one five. Magkano po sa ito sa kadog lang po sa bawas? Lang po kayo sa baka. Lapad na po kayo.
Ano pala itong puti.
Magkano po talaga, kuya?
Bawas seventy.
Walang bawas.
seventy-three ang binibigay.
Sinarado mo na.
Wala rin kami, kuya. Para madali bilihan. Hindi. Hindi, para madali po ang bilihan.
<laughs>
Tayo naman eh, sabi ko nga sa inyo.
Ay, hindi lang naman yun.
Para maupo, para madali ang paglaki ng baka. Baka gusto ko madali pagkakakunin ko. Hatiin na natin dalawang libo. Wala. Hindi, hindi. Kaya daw na ito. Yeah. Gawin lang po. Ala rin sa kare.
Aray, aray.
Ito nga sa kare, makapaganda ka rin po.
Ito pala ang tinatrato nila.
Alay, kuya, aray.
Aray sa kare.
<laughs> seventy pala tawad.
Aray sa kare.
seventy-one na.
Tatlo kukunin yan eh.
seventy na. Ayos na yan. <laughs>
Pares mo, pares mo daw. Ay, wag kuya. Kita naman yung magala katawan ng saraw.
Pag bibitimot, parehas lang yan. Mas makapal.
Oh, gawin mo na seventy-two pa dito.
Ano gaw, aray?
Aray! Aray, aray! Kami pagtasi.
Ayan na. Ayan na.
Ay, pogi naman haw.
Pare, aray kayo!
O pare.
Oh, areho, oh.
Alin, alin kayo, sayang oh.
Are, yung babayadan na, oh.
Masungay pa. Isama mo natin ito sa pitaw.
Dili pare, dalawahan.
Parehas, parehas na. Eh. Oo. Ito mo naman ang forma.
<laughs>
Ay, puro tayo ang pagkain sino.
Ano ba pagkaisama? Pare, pare, parehas mo na, sige.
Hmm. Mga quality.
Hmm.
Tali mo muna to.
Ito.
Ang video, lagi ko dyan ano yung baka.
Tali daw muna yung dalawa.
Hey,
Alin ang iyo?
Ordan, dalawa ka rin, sama na dalawa ka rin.
Yan ang dalawang yan.
Ito palang dalawa. Ito na daw palang dalawa.
Eh, tanya mga puwet para makita nyo. Eh.
Mm.
Oh, yan. Eh. Ha?
Aray, pisa, aray sa pisa ko.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, pag na, huwag na. Pag hindi bigyan ng seventy sa'yo, huwag na.
<laughs> seventy na pala tawad talaga. Sarado. seventy partida na tawad dito sa dalawang ito.
Kapalaga niya.
Yan mga talong T V, nagkasundo rin sa dalawang baka ng one forty. Partida seventy. Mga pandumaling alaga. Ayan o. Nabili na ito. Papalitan na lang pang
Sige lang, four five.
Oo, oh, yan na may...
Ayan.
Taka ko na may makalimandaan.
Ayan si Bossing.
Wala! Bye-bye pala dito sa...
sixty-four ang tawad.
Wala! Ano ang talong?
sixty-four five binibigay. Yan o.
Ay, ano na sa mga pogi. Pwesa ng ano na yan?
Lucena!
Boss, sixty-four na lang. Lamping na sa iyo, ano?
Yeah.
Kakain. Amin lang igagasolin, kakain yung ano. Ha? No?
Ayos na. Binigay na.
Ayun na.
sixty-four thousand. Nakakasundo na sa bakang ito. Dadali sa Lucena. Sa Mayaw.
Boss, sa Mayaw yan.
Ay sila Bossing taga Mayaw. Oo. Dadali sa Mayaw. sixty-four thousand kasundo na.
Mayaw. Maawas naman ho ang baka.
Yan naman yung free delivery mo sa inyo.
Oo, libre natin doon yan. Mga bago na bago na ibang klase naman din yung
Tutusukan na, palit bagong tali.
Dalawang baka. Hindi ko alam. Ito datanda. Ito yung isa. Tsaka yung nasa likod. one forty-five ang tawad sa dalawa.
Ay, ari, ibig sabihin mo eh, magkano ang dalawang yun?
one forty-eight po.
one forty-eight?
Mm.
Ay, malaki.
Tatlong libo ho.
Tatlong libo ang yung diferensya. Malapit ho. Kaso hindi lang may bigat talaga.
<laughs>
Bitin din no yung ano eh.
Talagang kung may tubo, nasa inyo na ho yan eh.
Oo. Ay lamig ka, yung pag mga baka sa dami pang niya.
Oo. Hindi, sabi may parating pa daw.
Talagang pambili.
Mm, meron pa.
Oo. Talaga ano din yung bigay nito. Ang dami pang niya.
Alin? Ito, ito yung dalawa magkatabi. Ito, ito. Ito natin.
Yung magkatabi.
Kagaganda ng uso ano.
Tatlong libo ng diferensya ito. Tsaka, ito, malalaki naman ang pagkabaka. one forty-eight binibigay. Eh, tabunan na isa. one forty-eight, ito yung huli nila. one forty-eight binibigay, one forty-five ang tawad yan. Bumaba sa isa. Ayan o. Ah, bali din na dalawang tatay. Tatlong libo lang diferensya nila dito.
Sige po, salamat na lang po tatay. Talagang doon na lang po ako.
Sa one,
forty-seven po.
sabi ng boss ko, kaya ako tumapatuloy ako sa iyo.
Opo, talagang. Oo.
<laughs> Sadyang talagang ngayon na na.
Oo. Ah, opo, opo.
Pasensya na.
Salamat po tatay. Walang problema po.
Hmm. one forty-five talagang tawad. Binibigay na one forty-seven. Hindi sila nagkasundo sa dalawang ito. Dalawang libo ang diferensya. Yan ang mga tanong, Stevie. Nakuha na dito. Nagkasundo na rin ito sa dalawang ito na one hundred forty-six thousand. Kaya tinatawaran na one forty-five. Nagdagdag na yung bibili. Ayan. Dalawang malaking mga baka. Yung baka tatay.
Hindi babare.
Doon ka sa amin,
Heh.
Baka ako isama eh.
bibigyan kita sa drum.
Tatay, kayo po ang ano ito, ano to, papaiwi nyo?
Ha?
Papaiwi?
Oo.
Ah, pang ilang buwan po itong papalagaan yung ganito kalaki?
Mga good for six months.
Six months lang. Ah, il- ilan taon na po kayo nagbabaka?
Oo, six months. Pinakamataas. Bay, may edad na. sixty-three na ako eh.
Opo, ibig sabihin po, kailan kayo nag-umpisa magbaka?
Ah, I think, ah, manalo, kuya.
Ano pong apelyido ninyo?
Ah, ah.
Sa,
Sa mga, matagal na.
Matagal na rin po.
Oo.
Kamusta naman po kitaan sa baka?
Kamag-anak niyo mga Manalo di,
Ayos naman.
Ayos naman.
mga Manalo din eh.
Ah, ayos naman na kita ng tatay na bili.
Doon kami sa Concepcion. Pinsan namin na rin Santo Cristo.
Ah.
Tsaka yung sa Palasan.
Pala sa pinsan namin mga pulis doon.
Mm.
Ah.
May ilan pong paiwi nyo ngayong baka?
Eh, ngayon pa lang ulit kami nag-umpisa.
Ah, bago lang ulit.
Bago ulit kami nakaraos na na marami na napagdaanan namin sa baka.
Mm. Mm.
Pero okay lang.
Mm.
Yun ay nasa nag-aalaga, huwag pabaya, huwag maglalasing.
Ah.
Lalaki ang baka.
Ah.
Hindi lagi ang nainom ang <laughs> may, may alaga.
Ah, ayun pala.
Joke lang yun, pero totoo lang yun.
Oo.
Oo.
Ba't naman kayo napatigil po ng pagbabaka?
Eh, medyo, ano, yung namahiyang muna.
Ah, namahiyang muna. Oo.
Namahiyang muna.
Ayun. Si tatay naman pala sa pala.
Pero okay naman, kung sa panahon ngayon okay naman at maraming pagkain damo.
Ah. Yun po ang ano niyo. Oo.
Ah, yun ang pinaka-importante.
Oo. Ah. Ibig sabihin po, ito po lang po ang nabili niyo pala ngayon. Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang, oh, mag-umpisa lang uli kami ngayon.
Ngayon pa lang ulit. Ah, okay, okay. Ah, umpisa lang ulit.
Pero pag may awa ng Diyos, dire-diretso na ulit.
Dire-diretso na ulit. Ayun. Yun pala. Saan po ang dala nito, tay?
Concepcion uno,
Ah, dito lang sa Sariaya. Concepcion uno. Ito, nabili sa...
kay Kapitan Hinobe, Berting Hinobe, sa lugar niya.
Ayun. Yun, kay Kapitan Her. Ah.
Yun, doon po at kay Konsehala, ah, Vice Mayor Arlene Hinobe, doon po kami.
Yo, yun po. Ah. Magkano po ang pinagkasunduan?
One, parang one forty-six.
one forty-six thousand. Ayan po. Ah, tay.
Yung ganun.
Ah. Ito ay one forty-six thousand.
Picture mo.
Ah.
Diyan lang!
Ayan. Nabili na dati ito one forty-six thousand.
Palmas lang, diyan lang nakailalaya.
Papaiwi na po ito. Ah. Mm.